Alas 2 na ng madaling araw. Sisid ako, ulan, agoy, ulan pa talaga. Pero ayos lang yun, mabasa di. <laughs> Mabasa naman tayo pag sisid. Meron kasi ano, <laughs> dami kasi nag-order ng saang. Kaya ito naman ang hanap buhay natin, ayos lang. Kaya makarami ako. Mga master, abangan na lang mamaya, umaga na ako nito makauwi.
Mga master, uwi na ako. Ito, lakad-lakad na lang, mababaw pa rin. At yung kuha ko, ito na. Ayan. Master, dito na ako sa bahay. Libre pampaksiw, adobo. At ito yung ating saang. Wow. Yan lahat mga master. Out sa'yo, Idol Richard Sarno. <laughs> Congrats. Kay Rosana Villahermosa from Davao City. Shout out sa'yo. Maulion Loren, shout out Kabumbay. Master William, Inday Lynn. Sa lahat pa. Shout out sa lahat.